So mga amigo, tapos na tayo gumala dito sa bayan ng Placer. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Placer, ano. Tapos na tayo gumala, palabas na tayo. Ayan, at kailan naman kaya tayo makakabalik dito mga amigo. At sana sa ating mga video, sa ating mga vlog dito mga amigo sa bayan ng Placer, sana nag-enjoy kayo. At syempre, habang nagta-travel tayo palabas, ayan, shoutout muna kay Rex Nel Inay at Abit Family, mega shoutout. At syempre kay Tots Riberal, yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dudski dito sa Masbate, kasi lagalag tayo mga amigo, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, so magmumuni-muni na lang tayo dito, no? Subaybayan nyo yung ating travel. At nga pala, shoutout sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan, especially sa uh, Masbate Ticao Burias. Ayan, mega mega shoutout. Laki na talaga ng pagbabago dito sa bayan ng Placer mga amigo, ano? Grabe, kaya hindi tayo magsasawa na mamasyal lagi dito mga amigo. Ang laki ng grocery, marami pang iba, ayan, no? Meron pang meetup. At syempre, L C C Supermarket. Ayan, oh, ang lupit talaga mga amigo. Kaya pag maraming negosyante, maraming taong dumarayo mga amigo. At isa, isa na rin tayo dito, no? At nga pala, shoutout nga pala sa ating mga kaibigan, ano? Especially kila Angelo Labastida, Miguel Grotas, Louis Labastida, at syempre Nayon Jasmoto, at kay ano, Yena Tagihanon, at syempre kay Maylin uh, Munoz, ano? Mega mega shoutout. Salamat sa pagsubaybay sa ating mga vlog, mga travel, mga amigo. Ayan, nandito yung Skygo. Laki na ng pagbabago ng Skygo, may second floor na. Wow, sana all. At syempre andito yung napakalaki nilang ano, ha, school. Ayan, oh, yan yung ano, sikat na school dito sa bayan ng Placer mga amigo. Shoutout na lang sa mga nagtapos dyan, ano. At syempre sa ating mga gwapo at magandang teacher na nagtuturo dyan, yan, shoutout na lang sa inyo. At syempre palabas na tayo mga amigo. Dito na tayo dumaan kasi ito na yung exit palabas. Papunta na tayo sa bayan ng Cataingan. Wow, andito yung Disc Marketing mga amigo. Ayan. So baka sa next travel natin mga amigo, uh, naisip ko na parang sa bayan muna ng Cataingan, ano? Cataingan, Masbate naman tayo iikot. Yan, suyurin natin yung mga uh, kasulok-sulukan doon para makita naman natin kung ano yung mga pagbabago doon mga amigo. Kaya kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Oops! Huwag mag-friend request ha. Follow ang kailangan natin. <laughs> Ayan. So ayun lang mga amigo, no?
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dudski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!